Hindi nalingid sa ating kaalaman ang kapangyarihan ng U S dollars upang kontrolin ang daigdig. Ngunit nito lamang mga nakaraang linggo ay may iilang pangyayari na tila siyang babago sa takbo ng mundo sa hinaharap. Isa na rito ang bagong pahayag tungkol sa bagong pamamaraan ng brics payment system na siyang susubok sa katayuan ng U S dollars sa mga international transactions. Maliban dito ay mas nagulantang ang marami lalo ang makapangyarihang bansang U S sa biglaang desisyon ng Saudi Arabia na itigil ang limang dekadang petrodollar agreement nito sa United States. Ibig sabihin nito ay ang Saudi Arabia ay nakikipagpalitan na ng langis gamit ang iba't ibang currencies kalakip na ang Chinese R M B, Euros, Yen, I N R, and Yuan, at hindi na sa nakasanayan ng buong mundo na tanging U S dollars lamang ang tatapat sa halaga nito. Ngayon naman mga kaalam ay pag-uusapan natin kung ano nga ba itong petrodollar at gaano nga ba ito kahalaga ekonomiya ng daigdig. Matapos maabandona ang gold standard, inangkin ng U S dollars ang currency na siyang tatapat sa halaga ng langis sa buong mundo. Ibig sabihin kung ano ang magiging halaga nito sa dolyar ng Amerika ay siyang magiging batayan ng presyo langis sa lahat ng pamilihan sa buong mundo. Ayon sa Investopedia, ang petrodollar system ay umusbong matapos ang aftermath ng U S sa pagpapatigil ng gold standard. Noong panahon kasi, sa ilalim ng Bretton Woods Agreement, nakabase ang currency ng U S sa ginto sa rate na thirty-five dollars per ounce. Ano nga ba ang dahilan ng pagkakaroon ng naturang kasunduan? Ang kasunduang ito ay pinangunahan ni Henry Kissinger noong nineteen seventy-four upang masiguro na mangingibabaw ang U S dollar sa pakikipagkalakalan ng langis. Nahikayat noon ang Saudi Arabia na lumagda sa kasunduan kapalit ang pangakong susuportahan sila ng United States mula laban nito sa katunggali nitong Iran at poprotektahan sa ilan pang mga pagbabanta laban sa rehiyon. Sa mga panahon ding iyon at nawalan na ng kredibilidad ang dolyar ng Amerika matapos sinuspende ni President Richard Nixon ang gold standard noong nineteen seventy-one. At dahil sa paraan na gumawa ng petrodollar system, ay muli nilang mapapanatili ang kapangyarihan at halaga ng lugar sa buong daigdig, bilang isa ang langis sa pinakamahalagang produkto na inaangkat ng maraming mga bansa. Paraan din ito upang maangkin ng bansa ang patuloy na pag-angat ng takbo ng kanilang ekonomiya sa pamamagitan ng substantial debt accumulation. Kaya nga simula noong taong nineteen seventy, ang palitan ng langis ay pinamamahalaan na ng U S dollars na siyang nagbigay ng kapangyarihan sa currency ng Amerika, ng kapangyarihan bilang basehan sa kalakal ng pinakamahalagang produkto ng mundo.
Ang kasunduang ito ang pinanghahawakan ng Estados Unidos upang mamayagpag ang kanilang ekonomiya sa napakaraming mga tao. Gayunpaman, kamakailan lang nang umusbong ang ilang mga geopolitical shifts at pag-usbong ng iilang pagbabago sa mga payment systems ang sumubok sa naturang matagal ng pamantayan na petrodollar. Bagamat nakasanayan na ng mga oil exporter na dumepende sa palitan ng langis gamit ang U S dollars, ay hindi rin naman mapipigilan ang iilang mga tawag ng pagbabago. Lalo pat ang mga pagbabagong ito ay maaaring mas magbigay ng magandang benepisyo sa mas nakararami. At hindi lamang sa iisang bansa na patuloy ang namamayagpag sa marami ng mga taon. Mula sa pitungpung porsyento, bumaba ang hawak ng U S D sa fifty-eight percent bilang world's reserve currencies, ngunit higit na mas mataas pa rin ito kumpara sa iba pang malalaking bansa. Ngunit paano na nga lang kaya kung tuluyan ng alisan sa U S dollars ang pagiging batayan sa palitan ng langis? Mapapanatili pa kaya nito ang kasalukuyang estado? Bakit nga ba mahalaga ang petrodollars? Ang petrodollars ay halagang nalilikom U S dollars bilang kita mula sa mga bansang pinagbebentahan ng langis at iba pang petroleum products sa buong mundo. May malaking implikasyon ito sa estado ng ekonomiya ng bansa maging sa tatag ng kanilang dolyar sa pandaigdigan nitong halaga. Narito ang ilang bagay na apektado ng naturang sistema. Una ay ang global oil trade sa U S dollars. Mula nineteen seventies, halos lahat ng mga international oil transactions ay isinasagawa gamit ang U S dollars. Ibig sabihin, kinakailangan ang mga bansang nais bumili ng naturang produkto ay kinakailangang may hawak na dolyar upang makabili ng langis na siyang naging dahilan ng patuloy na pagtaas ng demand sa naturang currency. Pangalawa, ang recycling of petrodollars. Ang mga oil exporting countries ay madalas nag-i-invest ng kanilang excess U S dollars sa U S Treasury Securities at iba pang dollar-denominated assets upang mapanatili itong safe habang kumikita sila pabalik. Ang prosesong ito ay tinatawag na petrodollar recycling na siyang nakakatulong din sa budget and trade deficits ng U S government. Pang-apat ay ang lower borrowing costs for the U S. Ang pag-angat ng demand para sa U S Treasury Securities mula sa oil exporting countries ay makakatulong upang bumaba ang interest rates nila na malaking benepisyo para sa kanilang pamahalaan at mga consumers. Yan ay dahil kung ang bond prices ay tataas, ang kanilang yields at natural na bababa.
At panglima ay ang geopolitical influence. Ang petrodollar system ay nagbibigay sa U S ng degree of leverage sa oil exporting countries na nakadepende sa U S dollar at mayroong vested interest sa pagmintina ng lakas nito sa daigdig. Ngunit paano na lang mapapanatili ng U S ang mga benepisyong ito na napakinabangan nila ng ilang taon kung bigla na lamang uurong ang Saudi Arabia sa kasunduan ng petrodollar? Ano kaya ang magiging matinding epekto nito sa U S at ano kaya ang pagbabagong maibibigay nito sa mundo? Sa aksyong ito, tiyak na mawawalan ng dominance ang bansang U S. Ngayon na wala na ang gold standard o ang petrodollar system, ang U S ay paniguradong haharap sa matindi nitong kahinaan. Ang mga pagkakautang ay mas lalong lolobo at ang U S ay mawawalan na ng kakayahang mag-imprinta ng dolyar ng mas malaya kumpara noong una, na siyang maglalagay sa kanilang ekonomiya sa hindi tiyak na posisyon. Ang pagpapahintol ng Saudi Arabia sa petrodollar agreement ay magbibigay ng iba't ibang implikasyon sa global economic and geopolitical dynamics. Iilan sa mga ito ang impact ng U S dollar sa mundo. Naging mahalaga ang ginampanang tungkulin ng petrodollar sa pagmintina ng U S dollar bilang world's reserve currency. At sa pagtatapos ng naturang kasunduan, ang global demand ng U S dollar ay paniguradong bababa at magpapahina sa halaga nito sa mundo. Pangalawa ay ang geopolitical realignment. Ang petrodollar agreement ay hindi lamang isang economic arrangement, kundi isa ring geopolitical arrangement na nirerepresenta ang alliance ng U S at Saudi Arabia, nakalakip ang military at political support mula sa U S. Ang desisyon sa paghinto ng kasunduan ay maaaring pagpapahayag ng pagbabago ng geopolitical alignment ng Saudi Arabia na maaaring binago ang direksyon na mas mapalapit sa iba pang malalakas na bansa tulad ng China, India at Russia na siyang alam natin lahat na nagpapahayag ng kanilang pagtutol sa pagiging dependent sa U S dollar sa pangdaigdigang kalakal. Pangatlo ay ang economic impact. Para sa U S, ang pagtatapos ang petrodollar agreement ay maaaring magresulta ng pagtaas ng oil prices at inflation. Dahil nga ang langis ay nakabase sa presyo ng dolyar, ang may mahinang palitan sa dolyar ay mas mahihirapang umangkat ng langis dahil sa mataas nitong halaga para sa kanila. Kasabay nito ang pagtaas din ng halaga ng gastusin para sa mga businesses at mga consumers at maaaring maging dahilan ng pagbagsak ng economic growth. Pang-apat ay ang financial market impact.
Ang U S financial markets na siyang nakakabenepisyo ng global demand ng U S dollar at pagkakautang ay maaring magkaroon ng negatibong epekto. Bababa ang demand ng dolyar at maaari ring maging dahilan ng pagbaba ng U S government bond na siyang nagsilbing lakas nila sa global financial system. Panglima ay ang shift in global power dynamics. Ang petrodollar agreement ay naging basehan ng U S economic and geopolitical power. At ang pagkawala nito ay maaaring magbigay daan para sa iba pang mga bansa para makakuha ng kapangyarihan at maungusan ang bansang U S. At ang pang-anim ay ang oportunidad para sa ibang currencies. Ang pagpapahinto ng petrodollar system ay maaaring maging daan upang magkaroon ng prominence sa global oil trade ang ibang currencies tulad ng Chinese yuan, I N R o Russia ruble. Maaari itong maging daan upang mas pamaangat ang ongoing trend na de-dollarization in the global trade. Ano naman kaya ang implikasyon nito para sa mga oil and gas companies? Magkakaroon ng exchange rate risks. Ang mga kumpanya ay maaaring humarap sa currency fluctuations. Magkakaroon din ng oil price volatility na maaaring makaapekto sa cost inputs at profit margins. Makakaapekto din ito sa strategic realignments. Ang Indian companies ay maaaring kailanganin na mag-reassess sa kanilang strategic partnerships and alliances upang tugunan ang pagbabago ng geopolitical alliances. Magkakaroon din ng financial challenges. Ang access to capital and investment ay magkakaroon ng impact dahil ang global financial system ay nababagay ngayon sa bumabang role ng U S dollar. Magkakaroon din ng regulatory challenges o magkakaroon ng oportunidad ang mga pamahalaan sa pagtugon ng mga pagbabago sa global oil trade practices. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang benepisyo nito. Aasahan na magkakaroon ng improved trade balance. Aasahan din na magkakaroon ng strategic independence dahil hindi nakadepende sa U S dollar ang mga international dealings ng India. Mawawala rin ang conversion cost. Kaya kung iisipin, ang pagtatapos ng petrodollar ay maaring isang malaking hakbang na talaga namang makakapagpabago sa ekonomiya, geopolitical at financial market implication. Maaaring nitong mapahina ang U S, pagtaas ng presyo ng langis at pagbabago ng global power dynamics. O di naman kaya ang bagong oportunidad ng kapangyarihan para sa ibang bansa tulad ng India. Ikaw, Kaalam? Nagulat ka rin ba sa biglaang pagpapatigil ng Saudi Arabia sa ilang dekada ng kasunduan nila ng U S? Pabor ka ba sa desisyon nilang ito?